Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang magpo-focus pa rin nga po ang Golden State Warriors sa three-pointer. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pumapayag na nga po ang Portland Trail Blazers na kunin si Rui Hachimura. Bukod nga po mga katrops sa kakulangan ng Golden State Warriors ng malalaking player sa kanilang lineup, ay nakukulangan na rin naman nga po sila sa kanilang mga nakukuhang free throw attempts ng nakaraang season. At ito nga po ay dahil masyado nga po silang nakafocus sa kanilang mga ginagawang three-pointers sa kanilang mga laro, which is kailangan na nga daw pong baguhin ngayon ng kanilang kupunan. At dahil nga po dito ay masyado na nga po silang nagiging predictable sa kanilang mga ginagawang plays. Ngunit kahit anuman nga pong payo ng mga analyst sa Golden State Warriors, ay ayaw rin naman nga po itong pakinggan ng mismong head coach ng Golden State Warriors na si Coach Steve Kerr. Sa katunayan, plano na nga po nito na i-allow si Brandon Podziemski na gumawa ng walo hanggang sa sampung three-pointer kada laro. Kaya mukhang aabot na naman nga po sa thirty to forty ang mga bibitawang three-pointer ng Warriors sa susunod na season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumapayag na nga na po ang Portland Trail Blazers na kunin si Rui Hachimura. Kung meron man nga pong isang team ngayon sa Western Conference na inaasahang babagsak sa standing sa darating na bagong season, ito nga po ay walang iba kundi ang Portland Trail Blazers since halos wala rin naman nga po silang binago sa kanilang lineup ngayong offseason. Ngunit hindi na rin naman nga po ito nakapagtataka since sa simula pa lamang ay balak na nga po ng kanilang team na mag-rebuild ng kanilang lineup. Sa katunayan, base nga po sa kalalabas pa lang na balita ng isang N B A insider, balak nga daw po ng kanilang team na ipamigay ang halos lahat ng kanilang mga players bago pa man sumapit ang trade deadline next season upang sa ganon ay makakuha nga po sila ng mga bagong manlalaro. At kabilang nga po sa mga players na target nilang makuha ay si Rui Hachimura mula sa Los Angeles Lakers. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nag-average nga po si Hachimura last season ng thirteen point six points sa kanyang forty-two point two percent shooting sa three-point line na malaki ang maitutulong sa Portland Trail Blazers. Kaya dahil nga po dyan ay malaki nga po ang posibilidad na isa si Hachimura sa mga manlalaro na hihingiin ng Blazers mula sa Lakers kapag inalok na dito si Jerami Grant bago pa man sumapit ang trade deadline sa darating na Pebrero.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.